Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Literal na standing reservation ng babae sa isang parking space na kuhanan sa dashcam. Batang nag-retouch ng makeup sa side mirror ng sasakyan, kinaliwan online. Iconic character na si Hello Kitty, hindi pusa ayon mismo sa pamunuan ng Sanrio. Chalk art portraits ng mga BINI member tampok sa Session Road sa Baguio City. At New Jeans, itinalaga bilang Honorary Ambassadors of Korea. Sure, ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, first come, first served. Bagay na paulit-ulit nang ipinapaalala pero paulit-ulit pa rin nilalabag. Kumulo na naman kasi ang dugo ng mga netizen matapos mag-viral ang isang dashcam video tampok ang isang babae na matapang na nakatayo sa isang parking space sa loob ng isang mall na tila ba nire-reserve ang espasyo. Ito'y kahit pa umuurong na ang naunang sasakyan papasok sa nasabing parking slot. Ang buong kwento alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Maliban sa pag-aaral magmaneho, isa pa sa mga pagsubok na karaniwang hinaharap ng mga motorista ay ang paghahanap ng parking space. Tulad na lang ng isang viral dashcam footage kuha noong July 14 kung saan makikita ang isang babae na nakatayo at hinaharangan ang sasakyan ng may-ari ng video dahil umano ni-reserve nito ang public parking space sa isang mall sa Makati. At nang sinubukang iurong ng driver ang sasakyan, tila hinamon pa ito ng babae na sagasaan siya bago tuluyang magtapos ang video. Ang 10 segundong trending video ay ini-upload ng Parkeserye, isang online community kung saan pwedeng maglabas ng hinaing ang mga motorista sa kawalan ng disiplina ng kapwa nila motorista sa pagmamaneho at pagpaparada. Agad namang umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizen ang babae sa parking slot. Sabi ng isa, mali ang babae sa video dahil bawal ang pagpapareserve ng parking. Payo naman ng isa, hindi dapat dinadaan sa social media ang problema at sa halip ay sampahan na lang daw ito ng kaso.
Dagdag pa ng isang netizen, hindi naman daw sa may kinakampihan siya, pero sana naman daw ay tinakpan ang mukha ng babae, lalo't nagresulta lamang ito sa pambubuli. Pero para naman sa netizen na ito, mas mabuting umalis na lang daw ang may-ari ng sasakyan dahil gulo lang ang sasapitin nila kapag pinatulan pa nito ang babae. Kaugnay niyan, ilan na sa mga malalaking shopping mall sa Pilipinas ang may mga nakakalat ng karatula na nagpapaalala na bawal ang reserve parking. Una rito, nagpaalala na rin ang dating EDSA Traffic Chief ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na si Bong Nebrija noong 2019 na ito'y ipinagbabawal. Ang viral dashcam footage ay umani na ng higit 5 milyong views sa Facebook. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, Get Ready With Me, Car Edition. At dahil karamihan sa atin ngayon nais nang ma-achieve ang 10 out of 10 na look, hindi dapat mawala dyan ang pag-retouch ng ating mga make-up. Gaya na lang ng batang babaeng tampok sa ating istorya dahil ang kanyang pagre-retouch, ginawa lang naman ito sa side mirror ng isang kotse. Ang video nakuha mismo ng may-ari ng sasakyan. Tutukan natin sa trending report ni Millie Borja.
Aliw ang hatid ng isang batang babaeng ito matapos makuhanan ng video ang kanyang pag-retouch ng makeup sa bintana ng sasakyan. Bagamat madalas namang ginagawa ng mga babae ito sa tuwing nakakakita ng salamin, hindi na napigilan ng TikTok user na si Engineer Ace Buruel na i-record kung paano maglagay ng maskara ang bata. Papunta raw siya sa trabaho nang huminto muna para sana magpagas. At doon niya na raw nakita ang batang si Jancel na naglalakad patungo sa kanyang sasakyan. Noong una, akala pa nga ni Ace na mamamalimos ito. Pero laking gulat niya nang maglabas ito ng maskara at nag-retouch sa kanyang side mirror. Hindi siyempre pinalampas sa mga netizen ang pagkakataon at may kanya-kanyang entry pa. Ang isang ito, tinawag na Get Ready With Me ang video, pero side mirror ng car edition. Ang ilan, pinansin naman ang slay na look ni Jancel dahil sa kanyang trendy na wolf cut at microbangs na hairstyle. Habang ang isang ito, pinuri naman kung paanong hinayaan muna ni Ace na matapos ang pagmi-makeup ng bata. Sa hiwalay na video, ibinahagi rin ni Ace na muli nitong nakita ang batang babae at inabutan na ng pagkain. Nanawagan din ito sa ibang netizens na kung magagawi sa lugar, magpaabot din ng kahit kaunting tulong. Ang post, umabot na sa higit 500 hearts at 4.6 million views. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending topic, hindi pala pusa. Marami ang nagulat matapos kumpirmahin ng Sanrio, ang kumpanya sa likod ng Hello Kitty, na hindi pala isang pusa, kundi isa palang batang babae ang iconic character. Bumuhos naman ang samot-saring reaksyon mula sa netizens. May ilan pa ngang malungkot sa tila nasira raw nilang childhood dahil sa buong pag-aakalang pusa ito. Nagulantang ang internet world matapos kumpirmahin ng Sanrio Company na ang kanilang iconic character na Hello Kitty ay hindi pala isang pusa, kundi isa raw palang batang babae. Ito ay matapos i-reveal sa isang show ng Sanrio Director for Retail Business Development na si Jill Koch na ang totoong pangalan raw ng sikat na Hello Kitty ay Kitty White. Ito anya ay nagmula sa London at mayroon pa itong kambal na siya rin daw kaibigan at kabonding ni Kitty. At ito ay si Minnie. Magkahalong pagkagulat at pagkalito naman mula sa netizens ang bumuhos matapos ang kumpirmasyong ito. Ilan ay tila in denial o naninindigan pa rin pusa ang famous character. At may nagtanong pang, bakit nga naman daw kasi may whiskers? Kasabay naman ng rebelasyong ito ay kanila ring ginugunita ang ika-50 anibersaryo ng Hello Kitty. Kung matatandaan, taong 1974 nang magsimula ang Sanrio na gawing design si Kitty White sa mga purse at local bag. Para sa kwentong Pinusuan Online, mahiwagang obra. Tila nananalamin ang BINI members kung sila ang makakita ng kanilang mga chalk portrait sa kahabaan ng Session Road sa Baguio City. Ang chalk artist kasi na iginuguhit ang mukha ng mga ito sa kalsada gamit lamang ang chalk, color pastel at uling, kuhang-kuha ang mga detalye ng kanilang mukha. Kaya naman talagang napapahinto ang mga dumadaan sabay kuha ng litrato sa kanyang mga obra tampok ang Nation's Girl Group. Ang iba pa nga, tumatambay pa para panoorin ang proseso ng kanyang pagguhit.
Napapahinto sabay labas ng cellphone para kunan ng litrato ang mga chalk art portrait ng mga BINI member na ginuguhit ng isang local artist sa kabaan ng Session Road sa Baguio City. Bukod sa mismong obra, talagang agaw atensyon kasi sa mga napapadaan ang proseso ng paggawa ng chalk art portraits na ito. Gamit lamang ang iba't ibang kulay ng chalk at soft pastel na sinamahan pa ng uling, kita sa mga video ni Carl Rafael kung paano niya napapalitaw ang mga natatanging feature ng sikat na performers. Nariyan si Mika, Maloy, Aya, Gwen, Stacy at ang inulan na portrait ni Colette.
Gayunpaman, bumawi naman si Carl at matyagang inulit ito sa ibang araw nang bumuti na ang panahon. At dalawa na lang ay makukumpleto na ng young visual artist ang portraits ng Nation's Girl Group. Minsan inaabot ng buong hapon si Carl, ngunit minsan nakikipagkolaborasyon siya sa iba't ibang mga artist at napapadali nito ang paggawa. Kadalasang isinasara ang Session Road mula sa mga sasakyan para ma-enjoy ng mga lokal at ng mga turista ang paglalakad sa daan. Nakasanayan na ng mga residente dito na gamitin ang panahong ito para sa iba't ibang gawain, kabilang na ang pagpipinta o pagguhit sa daan na naging isang tourist activity na rin. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, it's a boy! Mag-asawang Zanjoe Marudo at Ria Atayde inanunsyo ang gender ng kanilang first baby. At K-pop girl group New Jeans itinalaga bilang Honorary Ambassadors of Korea. Mga detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. It's a boy! Lalaki ang paparating na little bundle of joy ng mag-asawang Zanjoe Marudo at Ria Atayde. Ito ang nakumpirma sa pamamagitan ng gender reveal na isinagawa ng celebrity couple na dinaluhan ng kanilang pamilya at malalapit na kaibigan. Gaya na lamang ni Liza Diño na ibinahagi rin ka-birth month ng kanyang asawang singer na si Ice Seguerra ang unang anak ni Ria at Zanjoe. Kung matatandaan, buwan ng Marso ikinasal ang dalawa. Habang last June, tinuldukan na ng aktres ang usap-usapan tungkol sa kanyang pagbubuntis, kasabay ng pagbati sa kanyang mister ng Happy Father's Day, flexing her growing baby bump. Samantala, sa iba pang balita, itinalaga bilang Honorary Ambassador of Korea Tourism ang K-pop girl group na New Jeans. Itinuturing naman ng grupo bilang isang karangalan na mapili para sa naturang posisyon at nangakong ipopromote ang unique charms ng kanilang bansa. Pagkain nga ng gimbap dip in tteokbokki sauce, samgyetang o isang ginseng chicken soup at pagbisita sa hanok o traditional Korean house ang ilan sa mga rekomendasyon ng Super Shy Hitmakers. Nito lang July 22, ipinagdiwang nina Daniel, Minji, Hani, Haerin at Haein ang kanilang second anniversary bilang grupo. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Asamin po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme.
Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.